Sa gitna ng ulan at luha, malakas ang ulan ng gabing iyon, dumadagundong ang langit, tila nakikisigaw sa sakit ni Tomas. Habang siya ay pinapalayas ng mga tauhan ni Don Ernesto. "Umalis ka na at huwag ka nang magpapakita PA." Rito sigaw ng isa habang itinulak siya sa labas ng tarangkahan. Basang-basa siya, ang putik ay dumikit sa kanyang damit. Ngunit wala siyang ininda, tanging isang tanong lamang ang umiikot sa isip niya. Nasaan si Isabela? Maya, maya'y narinig niya ang marahas na pagbukas ng pinto ng mansyon. Mula roon ay tumakbo si Isabela. Suot PA ang kanyang puting bestida na ngayoy dumidikit sa katawan dahil sa ulan. "Tomas," sigaw niya habol ang hininga. "Tomas, huwag kang umalis." Agad niyang nilapitan ang binata at niyakap ito ng mahigpit. Walang pakialam sa mga matang nakatingin. "Isabela, huwag kang lumapit," sabi ni Tomas, nanginginig sa lamig. "Baka mas lalo ka lang masaktan. Hindi ko kaya na mawala ka." Umiiyak na sagot ng senyorita. "Hindi mo ba ako mahal, Tomas? Hindi mo ba ipaglalaban ang pag-ibig natin?" Tinitigan ni Tomas ang mga mata ni Isabela, mga matang puno ng luha, pag-ibig at takot. "Mahal kita higit pa sa sarili ko," mahina niyang sabi, pero minsan, ang tunay na pag-ibig ay marunong din lumayo para sa kabutihan ng minamahal. Lalong napaiyak si Isabela. "Kung aalis ka, paano na ako?" Hinaplos ni Tomas ang kanyang pisngi, pinunasan ng luha. "Isang araw babalik ako. Hindi ko alam kung kailan. Pero babalik ako hanggat may tibok pa. Ang puso ko, ikaw at ikaw lang ang laman nito." Sa likod nila naroon si Don Ernesto at si Eduardo Vergara, parehong malamig ang tingin. "Isabela," mariing sigaw ng ama, "kung ayaw mong masaktan ang lalaking yan, pumasok ka na sa loob." Sandali tumingin si Isabela kay Tomas. Pagkatapos ay dahan-dahang bumitaw. "Pangako, Tomas," bulong niya habang tinatangay ng ulan yung kanyang tinig, "hindi magmamaliw ang pag-ibig ko." At sa gabing iyon, sa gitna ng unos at pagluha, tuluyang umalis si Tomas sa hasyenda dala ang bigat ng puso at ang pangakong babalikan ang senyoritang minahal niya ng higit sa buhay. Sa labas ng bayan, sa lilim ng dilim, kumpanay Tomas sa sarili, darating ang araw, Isabela, magbabalik akong may dangal at doon wala nang makapaghihiwalay sa atin. Lumipas ang ilang buwan mula nang mapalaya si Tomas sa Hacienda Montenegro.
Dala lamang ang ilang pirasong damit at kaunting ipon, tinahak niya ang daan patungong Maynila, isang mundong hindi niya kilala, ngunit pinili niyang pasukin, alang-alang sa isang pangakong binitiwan. Sa ulan sa lungsod, mabilis ang takbo ng buhay, maingay, magulo at puno ng taong walang panahon makipagkwentuhan. Ngunit sa kabila ng hirap, nagsimula si Tomas bilang kargador sa pantalan. Mabigat man ang trabaho, hindi niya iniinda, sapagkat sa bawat pawis na tumutulo, nakikita niya ang mukha ni Isabela na parang boses sa hangin na laging bumubulong. "Magbabalik ka, Tomas, magbabalik ka." Isang araw, habang nagbubuhat ng mga sako, nilapitan siya ng isang matandang lalaki. "Mukhang masipag ka ay ho. Interesado ka bang magtrabaho sa pabrika? Malinis na trabaho, may kita, may matutuluyan PA." Hindi na nagdalawang isip si Tomas. "Opo, tatang, kahit anong trabaho, basta marangal." Doon nagsimula ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Sa pabrika, natutunan niyang maging mekaniko. Mabilis siyang matuto, tahimik at laging maaasahan. Sa loob lamang ng 2 taon, napansin siya ng may-ari at itinaas bilang tagapangasiwa ng makina. Ngunit sa bawat tagumpay, may kirot pa rin. Tuwing gabi, sa kanyang maliit na silid, binubuksan niya ang lumang panyo na ibinigay ni Isabela, ang tanging alala niya ng nakaraan. Sa bawat halimuyak ng lumang pabango bumabalik ang mga alon ng ganita, ang hardin, ang mga bulaklak at ang halakhak ng senyorita sa ilalim ng araw. Isang gabi, habang nag-iisa siya sa silid, tinanong niya ang sarili, kaya ko pa bang limutin siya? O ako'y nabubuhay lang <laughs> para sa isang pag-asang baka hindi na mangyari? Ngunit bago pa siya tuluyang lamunin ng lungkot, tumunog ang maliit na radyo sa tabi ng kama. Isang balitang ikinabigla niya nagbabalik mula sa Amerika. Ang mga Montenegro sa nalalapit na buwan ay gaganapin ang kasal ni Senyorita Isabela Montenegro at ng negosyanteng si Eduardo Vergara. Natigilan si Tomas. Napatitig siya sa dingding. Mariing hawak ang panyong dati iniingatan ni Isabela. Mahina niyang sambit, "Hindi. Hindi pa ito ang wakas natin." At sa gabing yon, habang tahimik ang paligid, Muling nagliyab ang apoy sa kanyang puso. Hindi ng galit, kundi ng pagpapasya. Babalik ako sa Tondo. Babalik ako sa hasyenda. Hindi para manaira, kundi para ipakita na kahit ang isang hamak na hardinero may dangal na kayang ipaglaban ang pag-ibig. 3 taon ang lumipas. Mula sa pagiging simpleng mekaniko, si Tomas ay naging isang mahusay na tagapamahala ng isang pabrika sa Maynila. Marami ang humahanga sa kanyang sipag at kababaang loob. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay, isa lamang ang hindi niya kailanman nakalimutan, ang mga mata ni Isabela at ang pangakong binitiwan sa gitna ng ulan. Isang umaga, habang nakaupo sa labas ng pabrika, may lumapit sa kanyang kaibigan. "Tomas, may nabalitaan ako, kasal na raw bukas ang mga Montenegro sa anak ng politiko, si Eduardo Vergara." Parang binagsakan ng bato ang dibdib ni Tomas. Matagal siyang natahimik. Pagkatapos ay marahan niyang tumayo, kinuha ang lumang panyong nakatupi sa kanyang bulsa at ngumiti ng mapait. "Panahon na siguro," anya, "panahon ng harapin ang nakaraan." Sa pagbalik niya sa bayan ng San Felipe, tila walang nagbago, ang hangin ay amoy lupa pa rin. Ang mga punong mangga ay nakatindig sa paligid ng Hacienda Montenegro at sa malayo tanaw niya ang mansyon minsang naging saksi sa kanilang pag-ibig, ngunit ngayon mas malaki na ito. May mga bagong pinturang puti at banderang nakasabit, tanda ng nalalapit na kasal. Sa labas ng simbahan, nakilala siya ng ilang matatandang kay tiwala. "Si Tomas ba yan?" bulong ng isa. "Si Tomas na anak ni Mang Cardo, abay bumalik pala siya." Tahimik siyang ngumiti. Ngunit sa loob niya ay may bagyong nagngangalit. Habang naglalakad siya patungo sa simbahan, narinig niya ang tugtog ng mga kampana. Lumabas si Isabela mula sa karwahe. Suot ang puting damit pangkasal, marikit pa rin. Ngunit maputla ang mukha. Ang kanyang mga mata ay parang naghahanap ng kung sino. At nang magtama ang kanilang mga paningin, tila huminto ang mundo. "Tomas," mahina niyang sambit, halos hindi marinig ng iba. "Isabela," sagot ni Tomas, halos pabulong din. Lumapit ang binata. Ngunit bago pa siya makalapit ng tuluyan, hinarang siya ng dalawang gwardya. "Hindi ka dapat nandito," malamig na sabi ni Eduardo na noo'y nakangising mayabang.
Ang kasal ay para sa mga kagalang-galang na tao, hindi sa mga basurang tulad mo. Ngunit hindi natinag si Tomas. "Hindi ako narito para mangulo," sagot niya. Mariin ang boses, "Narito ako para tuparin ang pangako ko na balang araw babalik akong may dangal." Tahimik ang lahat. Maging si Isabela ay natigilan. "Kung tunay kang may dangal, sanggal ni Eduardo, lumayo ka at hayaang matapos ang kasal." Ngunit bago pa man makasagot si Thomas, biglang lumapit si Isabela. Ang kanyang luha ay dumaloy habang hinawakan ang kamay ng binata sa harap ng lahat. "Wala nang kasal, Eduardo," wika niya. Mariin ang tinig, "Hindi ako magpapakasal sa taong hindi ko mahal." Nagulat ang lahat, maging si Don Ernesto ay namutla. "Isabela, huwag mong ipahiya ang pamilya natin," sigaw nito. Ngunit hindi na umatras ang dalaga. "Matagal ko nang itinatago ang katotohanan. Ama si Thomas, ang laman ng puso ko noon, ngayon at magpakailanman." Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Thomas at yumuko sa harap ni Don Ernesto. "Don Ernesto," aniya, "hindi ko pinilayon ang kahihiyan. Ang tanging nais ko lamang ay patunayan na ang isang tulad ko ay marunong magmahal ng tapat, kahit walang yaman o pangalan." Tahimik ang Don, matagal siyang nakatingin sa binata. Sa huli napabuntong hininga. "Ito ang tigas ng ulo ninyong dalawa," bulong niya. "Ngunit kung yan ang inyong kapalaran, sino ako para humadlang?" At sa unang pagkakataon ngumiti si Don Ernesto, pagod ngunit tapat. "Bago ako magbago ng isip," sabi niya, "kunin mo na ang kamay ng anak ko." Lumapit si Thomas kay Isabela. Nanginginig ang mga daliri. "Isabela," sa wakas at sa harap ng lahat, sa gitna ng ulan na muling bumuhos, muling nagtagpo ang dalawang pusong pinagbuklod ng lihim ng luha at ng pangako. Ay dito na nagtatapos ang ating kwento. Mga mahal naming mga taga-subaybay, kung nagustuhan mo ang kwento na ibinahagi ko ngayon, ay pwede bang paki-share ng video? Maraming salamat!